Talaga? Baka nakawin yung cellphone ko. Talaga. Ay, sakay sa tricycle. Papuntang labasan. Sarado na pala ang all day. Gawa ng all day sarado. Joyride, joyride muna tayo sa tricycle. Maraming tao dito sa amin mga idol kapag kahapon. Mga ganitong oras, napakaraming tao. Wow. Napunta ng Star Mall. Bili ng gamot. Maraming tao. Star Mall. Yes, Star Mall na. Welcome to Star Mall. Star Mall na. Right. Star Mall na siya. Mini Star Mall. Pasok na ako ng Star Mall. Yes, nakabili na ako ng gamot mga idol. So pakita ko sa inyo yung ano, yung fountain, mini fountain dito sa may Star Mall. Ayan. Ayan siya. Ah. Ayan.
Oh, ayan ha. Pinakita ko na. Nireveal ko sa inyo yung ano, Star Mall ng San Jose del Monte, Bulacan. Hindi na siya ganong ano mga idol. Ah, uh, ah, kukunting tao kasi Sabado. So pupunta ako doon sa labas, bibili ako ng ulam doon. Oh. Maganda ngayon dito sa Star Mall kasi gabi, nakikita nyo yung mga Christmas light, yung mga kinakabit nila mga Christmas light, yung mga Christmas decor. Kasi alam nyo na, malapit na ang Pasko at uh, November na po ngayon. No, go, tatawid ako doon sa kabila, bibili ako ng uh, ulam. Pero kasi bilihan ng ulam doon mga idol na napakasarap. Kaya lang medyo mahal nga lang siya. Pero masarap. Masarap siya. Puntahan natin mga idol, pakita ko sa inyo. Ayun, tatawid tayo doon sa kabila na yun. Yun, doon sa may bus na yun. Yun. Kita niyo yun, yung mga mayroong mga malalaking kaldero na yun. Doon ako bibili ng ulam. Ah, uh, ang ano niyan, ang paninda niya marami. Sari-sari. Masasarap. So, tatawid ako dito. Ayan, oh. Ayan. Ayan, Star Mall, oh. Ayan, oh, Star Mall, oh. Ayan. Ayan, oh. Yun. Hindi makita, no? Kasi gabi na. Pero yung mga Christmas decor dito, kita siya. Ayan. Tatawid ako doon sa kabila, mga idol. Tawid ako doon sa mga kalsada na yun. Ayun. Tawid ako dyan sa pedestrian na yun. Yung pedestrian lane na yun. Tawid ako dyan. Yan. Yan. Madami sasakyan mga idol. Tawid ako dito. Yan. Nay, tawid ka na, nay. Tawid ka. Tawid ako dito sa kabila. <laughs> Ayan. Tawid ako dito sa kabila. Marami dito. Ito ang bilihan ng ano, ulam. Dito yung mga idol. Masarap, masarap yung ulam niya dito. Pakita ko sa inyo. Ayun lang yung Star Mall, oh. Yun, oh. Yung ano na yun. Yung maliwanag na yun, yung maraming ano, maraming mga Christmas light. Ayan, oh. Dito ako bibili. Ito yung lumpia nila, ang lalaki, oh.
Di ba? Neng, may kaldereta, Neng. Kaldereta. Ah, ito. Kaldereta. Parang tira pa ito kagabi ah. Uy, gato. Kaldereta. Dinuguan. Ayan. Dinuguan na lang, te. Dinuguan. Oh, masarap yung dinuguan. Yan na lang, dinuguan. Dugong-dugo, no? Yan. Dito ako bumibili ng ulam, mga idol. Masarap. Masarap mag masarap mag masarap yung luto ni ate. Sino sino nagtitimpla nito, te? Ikaw? Daddy mo? Daddy daw niya. Shoutout kay ate, oh, ayan, oh. Okay, nasa vlog ka, ha? Naka-vlog ka ngayon.
Naka-vlog kaya?
Oo. <laughs> Naka, naka-vlog siya ngayon.
Baka hindi. Pa-shoutout ako ya.
Andito siya ngayon. Shoutout kay kuya, oh. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, kuya?
Aljen Flores.
Oh, Aljen Flores. Andito siya sa harap ng Star Mall. Nagtitinda din siya ng mga lumpia, oh.
Sampo. Ay, dose po.
Si ate, ano pangalan mo, te?
Kristen Natalie.
Kristen?
Natalie. Ano pangalan mo ya?
Natalie. Shoutout kay ate Natalie. Ayan, oh.
Ya? Ano pangalan?
Shoutout mga idol, ha. Ah, nakabili na ako. Ayan.